Kapag nasa gitna ng gusali o nasaan mang parte ng gusali, ang unang gagawin kapag lumindol, huwag magpanik.
Aha! Alerto, handa, aksyon!
Pumunta sa ligtas na lugar, lalayuan yung mga delikado tulad ng mga salamin na pwedeng mabasag, yung mga bagay na pwedeng mahulog o matumba. Kung may matibay na mesa, pumunta sa ilalim nito. Duck, cover, and hold. Sumukob sa ilalim ng mesa at hawakan yung mesa. Takpan ng ulo at lieg para kung may mahuhulog ay maprotektahan. Pagkatapos ng lindol, saka lumabas. Lumabas sa tinatawag na open area na walang matutumba.
Laging tandaan! Alerto, handa, aksyon!